Morning! It's Papa Jowa. May papa ka na, may jowa ka pa. So let's jogging ulit. See you later. Bye-bye! Good morning! It's Papa Jowa. May papa ka na, may jowa ka pa. So, uh, pumiyok pa. Lamig kasi. So, nag-walking lang ako ngayon. Siguro mamaya ako tatakbo-takbo. Meron akong gusto ipakita sa inyo. Ito. One, two, three. O, di ba? Ang baba ng ulap. Ayun o. Di na masyado visible sa camera pero yan yung medyo puti-puti na yan. Yan. Ulap na yan. Fog yan. Alam mo ka na sa Sea of Clouds, oh. Namumuti. Tingnan nyo, mamaya papakita ko yung part ng Pacific Ocean. Hindi mo siya makikita yung Pacific Ocean ngayon kasi natatakpan ng ulap, ng fog. Sorry ah, medyo hinihingal ako. Ayan oh. Halos wala ka makita. O yan, Pacific Ocean yan. Dapat dagat na makikita mo dyan, oh. Kaso wala ka makita. Diba? Ganda. Oh. Tingnan mo, zero visibility na yun, oh. Almost. Diba? Ang ganda. Oh. Look at this. Yan, yan, oh. Oh, da dapat dagat yan. Dagat yan makita mo. So, sobrang baba ng ulap. Ah, uh, natatakpan siya ng fog. Ganda, di ba? Hey, mga kafafa. So, anla medyo malayo na ako. Oh, di ba? Oh, ganda. Zero visibility talaga. Oy, good morning. Good morning sa baka na to. Oh, oh, don't, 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 don't. Ay, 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 wag ka ganyan. <laughs> Binabati ko lang ng good morning eh. Ay no, dahil dapat daw may ilaw. Ano, kasi zero visibility nga. Nagpa-fog. Ayun no. May mga turista. Dami. Kasi nga zero visibility, ganda. Oh, wala ka talaga makita.
Yun ang ano, Sea of Clouds na uh, ibang version. Ganda, 'di ba? Sulit yung sulit yung ano ko, gising ng umaga. Yes. Plan ko pumunta doon kaso parang wala na akong makita. Pero let's try pa rin kung makakapunta tayo doon kasi sabi ko nga sa inyo, fog, uh, visibility, uh, wala tayong masyadong makita. So titingnan natin kung hanggang saan yung ano, medyo okay na yung daan. Yun lang, bye bye. So hindi ko na alam kung tutuloy ba tong ambon na to kasi medyo maambon. O dahil lang sa fog din to. Kasama ng fog yung ambon. O wag naman sana umulan. Kasi ang layo ng motor ko, iniwan ko dun. Wala tayo makita magandang view ngayon kasi ito magandang view na yan. Kasi bihira yan. Yung dagat, di natin makita. So siguro pagbaba natin makikita ko, para may pakita ko rin sa inyo yung dagat. Ayan oh. Tingnan nyo. O hanggang dyan. Talagang zero visibility ka. Kaya yung mga dumadaang sasakyan dito nakailaw. Diba? Oras natin ay six oh one. Ganito pa rin yun. Pag nasa baba ka, kitang-kita mo to. Nasa, ta na, nasa taas. So ganito pala itsura niya pag na, talaga malapit ka na. So hindi na tayo tumuloy kasi paulan na. Baka mabasa pa tayo. So babalik na tayo ngayon. Tapos ikot tayo sa ibang lugar. Yung medyo malayo sa ulan. Yung hindi ulanan. Yun lang. Bye bye. So uh, ayun yung motor ko. Doon ko iniwan. Ayun o. <clears throat> Yan, diyan ko iniwan yung motor. Ah, diba? Kita mo yung mga bahay ngayon. Kasi kanina wala ka talaga makita.